Sa likod ng bawat sibilisasyon, sa anino ng bawat templo, may isang aklat na hindi kailanman nakita ng mata ng mortal. Isang aklat na sinasabing naglalaman ng karunungang ipinagbawal, karunungang kayang baguhin ang kapalaran ng sinumang makakatuklas nito. Ito ang Aklat ni Thoth, isang alamat ng pambihirang karunungan, mahika, at mga lihim ng kalawakan. Sinasabi ng matatanda na ang sinumang makabasa nito ay magkakaroon ng kapangyarihang kausapin ang mga espiritu, kontrolin ang mga elemento, at makita ang nakaraan, pati na ang hinaharap. Ngunit bawat karunungan ay may kapalit, at ang Aklat ni Thoth ay hindi nagbibigay ng walang hinihingi. Marami ang naghanap nito. Mga paraon, mga salamangkero, mga pari, ngunit iisa lamang ang natuklasan nilang lahat, ang tunay na lihim ng Aklat ni Thoth. Ang Aklat ni Thoth ay isa sa pinakamistiko at pinakamatagal na misteryo sa sinaunang mundo, pero ang totoong sikreto nito ay hindi tulad ng iniisip ng karamihan. Hindi ito isang pisikal na aklat, bagkus ay isang simbolo ng paggising ng kamalayan, ang nakatagong karunungan na naaabot mo kapag nagising ang iyong isipan at espiritu. Naglalaman ito ng ipinagbabawal na kaalaman. Ayon sa alamat, tanging mga handang umunawa ang kayang humawak ng mas mataas na katotohanan. Pinaniniwalaan ding ugat ito ng tarot. Maraming occultist ang naniniwala na ang tarot ang natitirang piraso ng Aklat ni Thoth. Bawat baraha ay parang pahina na nagbubunyag ng mga nakatagong batas na sansinukob para sa marunong magbasa nito. Sumisimbolo din ito sa kapangyarihan ng ating subconscious mind at sinasabing nagtuturo kung paano hinuhubog ng isip, salita, at intensyon ang realidad, ang pundasyon ng manifestation. Para sa inyong kaalaman, si Thoth ay kinikilalang bathala ng wika at simbolo ng sinaunang Ehipto. Nilikha niya ang mahiwagang aklat upang maging gabay sa pag-akyat ng kaluluwa tungo sa kaliwanagan. Hindi ito naglalaman ng literal na mahika, sa halip, naroon ang mga hakbang ng espiritual na paglalakbay gaya ng pagkilala sa sarili, pagpapaamo sa emosyon, pag-unawa sa batas ng universo, pagmulat ng panloob na paningin at pagkakaisa sa banal na karunungan. Naniniwala ang mga sinaunang mistiko na ang karunungan ni Thoth ay nakaukit sa Akashic Records at naaabot sa pamamagitan ng intuition, panaginip, meditasyon, shadow work at gumagamit ng mga simbolikong kasangkapan gaya ng tarot. Isang paalala, ang Aklat ni Thoth ay hindi binabasa, ito ay inaalala. Ang pinakatatagong lihim ay walang iba kundi ang aklat ay nasa loob mo, hindi kailanman nasusulat sa papel. Dahil ang aklat na ito ay nakatago hindi sa mga libingan, hindi sa mga templo, kundi sa pinakamalalim na bahagi ng ating sarili. Ito ay isang pinto, isang bulong, isang alaala mula sa ating kaluluwa.
Ang tunay na nakabasa ng Aklat ni Thoth ay ang taong nagising, ang taong nakarinig ng mensahe na mula pa sa sinaunang mga bituin. At ngayon, ang tanong ay hindi kung mahahanap mo ang aklat. Ang tanong ay handa ka bang buksan ito? Isang mahalagang paalala, ang sinumang tumingin sa loob nito ay hindi na muling naging tao. May mga mata raw na nagbago, may mga kaluluwang napunit, at may mga taong naglaho, iniwan ang katawang parang walang buhay, habang ang kanilang espiritu ay kinulong sa pahina. Sapagkat ang Aklat ni Thoth ay hindi binabasa, ikaw ang binabasa nito, tinitimbang ka nito. Sinusukat ang takot mo. At kapag nakita nitong handa ka na, saka pa lamang nito bubuksan.